Kami ng yung ano yan, uh, saging na pinirito. So tingnan niyo mga pogi. Mm. So yun mga pogi, nagluto kami ng saging na um, pinirito mga pogi. So yan, sobrang sarap yan mga pogi. Tapos yan, nagluto mga pogi. Oh, wow. So yan, sobrang lamit sa mga pogi. Oh. Ayan nyo, grabe. Sobrang sarap yan mga pogi, grabe. Mga pogi, so tapos na rin kaming maglaba. So pinalundre na yung, na, yung mga damit namin kasi nga sobrang dami. So yun mga pogi, meron tayong bonus, natanggap na bonus sa ating trabaho, konti lang pero laking tulong naman sa amin yun mga pogi. Ah. So yun mga pogi, so malapit na rin namin yung i-reveal yung baby namin sa kanyang magulang. So hindi pa namin na-reveal na buntis sa mga pogi. So yun. So pogi, ah, uh, mamaya kahit tayo ng saging, tara, let's go. Pogi, sa wakas, uh, tapos na rin yung magluto yung partner ko mga pogi, si Commander mga pogi. Uh, at yung mga pogi, sobrang sarap, sarap ng uh, ng saging na pinirito mga pogi, basta siya ang nagluto mga pogi. Ah. Yun. Yan. Yan kuya. Grabe. Sobrang sarap magluto ah. Yan. Yan mga pogi, dito lang kami sa rice cooker nagluto mga pogi kasi nga wala kaming uh, kahoy mga pogi. So eh, magluto, sobrang sarap mga pogi talaga kapag siya ang nagluto. At siyempre, sobrang init siya mga pogi. Oh. So mga pogi, so itong saging mga pogi, hindi namin to binili. Uh, binigay ito sa aking mama mga pogi. So yung mama ko dito mga pogi pumunta. So merong merong dalang saging. So yun mga pogi, sobrang sarap ng saging mga pogi. Um, so um, today mga pogi is girlfriend day. So banding muna kami dito mga pogi. So kunting away, kunting kibuan, yun. At kunting you know. Pogi, um, tapos mga pogi, after that mga pogi, so maglalaba kami ng bedsheet mga pogi. So kasi nga yung yung iba is tapos namin hin tapos ng lumaba kasi uh, nagpa-laundry lang kami. Wow, sana all maraming pera. Mm. Pogi, hindi ako mga pogi. So, tingin mga pogi. Ayun. So ayun mga pogi, yun yung video natin for this mga pogi. Kasi guys, so grabe, sobrang namamigas. So kasi nga maligo pa kami mga pogi. And of course, oh, sobrang tired mga pogi talaga. So yung yung bang kung baga marap, malapit ka na maging tatay, tapos wala ka pang ipon mga pogi. So grabe, pinag-ipunan ko talaga yung mga pogi. So iwan ko kung kailan ako magsimula mag-ipon kasi nga mga anak yun si si, si Missus Uh, mga April. So kami hindi pa kami nagpag, nakapag-ipon. So iwan ko kung kailan, pero Sa mga month of February siguro mga pogi, sana makapagsimula na kami makapag-ipon para pambili ng uh, mga gamit na mga baby namin. So ayun mga pogi, di ko alam mga pogi kasi nga parang kambal yung anak namin mga pogi, twin. So kasi nga dalawa yung pitik dito sa, sa tiyan niya. Tapos mga pogi, uh, meron kaming uh, uh, Christmas wish sa aming trabaho. So uh, is, isa na ko doon. So ang nilagay ko doon sa wishlist namin doon sa L G U. So ang nilagay ko sa papel ko mga pogi, uh, gamit ng mga bata, tapos tapos yung para sa baby dito, tapos mga damit. So yun mga pogi, sayang mga pogi, hindi talaga na-grant yung ating wish nung sa aming Christmas party. So sayang mga pogi, sayang, sobrang sobrang tipid natin yon para sa aming anak. So hindi na-grant yung wish, wish namin. So okay lang yung mga pogi. So bibili muna tayo sa Gaisano, kundi mga pogi, kunti lang mabili natin kasi nga wala pa tayong gaanong ipon sa ngayon. So yun mga pogi, sana suportahan nyo po kaming aming pag-vlog sa aming uh, buhay vloggers sa uh, YouTube. So yun mga pogi, so YouTube channel and Pogi channel mga pogi, Mister Pogi channel, what's up? Bye bye. Update ko kayo mamaya mga pogi sa aming gagawin mga pogi. Let's go.